Kasi naabot na pud mig mamakbak, aw basta bakbak isgutan, abante way langay-langay na. Automatic transition abot din Miss Binyoy. Kakuha na yun, akisi-kisi na pong bao, Jollibee ani. Wow! Ubay-ubay po na mong kuha ani mga idol oh. Daghan po bakbak gabi. Tungod sa kadaghan siyang kuha, nakatagalog ning tao eh, pabukas daw.
Bukas yung
Bukas. Bukas.
Ayaw, di ma.
Bukas daw. Ang kanindot dire sa among lugar, mga idol, kay dato kay sa tubig. Sige ra gagas tubig dire oh. Shout out mga amigo na ko diyang gwapo.
Kuha na. Basta na na. Bakbak na, bro. Na. Bakbak.
Ah, mao na ni finished product, mga idol. Painitan din kalaha kay pabukalan pa mga idol, iwaag lamas. Ako amigo tirada dia. Ay, wala kay sigarilyo.
Lamas pa lang ulam.
Pula-pula na, mga idol. Ang galuto. Halang yun gamay. Sampi na. <laughs> Unanan ba? Di na mo tingog ding duha oy, murag paalot.
有人。